Kasama natin si Chef Jackie ng Team Ping Ping Ping. Nanalo na po sila kanina ng one hundred thousand pesos. Pero ang goal nila ay doblehin ito para maging two hundred thousand pesos. Yeah, two hundred thousand. At syempre, tatanggap din po ng twenty thousand na napiling charity. Chef Jackie, anong napili ninyo?
Ah, we chose Kawa Foundation.
Kawa.
So parang ano sila, nagfi-feeding, kaya Kawa.
Ay, Kawa, yeah. At at this point, nasa waiting area si Chef Tatung. Hindi tayo narinig kay Chef Jackie. It's time for fast money. Give me twenty seconds on the clock, please. Good luck. On a scale of one to ten, with ten being the highest, gaano ka kahilig sa inihaw na pagkain? Go.
Ten.
Kapag nawala ang uh, kanyang bato, ano ang pwedeng lunukin ni Darna?
Ulam.
Halimbawa ng masamang tao sa lipunan.
Ah, magnanakaw.
Kapag naglayas ang teen-ager, ano kaya ang dadalhin niya?
Cellphone.
Bukod sa footprint, English word na nagsisimula sa foot.
Foot bath.
Let's go, Chef. On a scale of one to ten, gaano kahilig sa inihaw na pagkain? ten. Ito pa, Chef, personal preference nyo ito. Mahilig kayo sa inihaw. Anong favorite nyo na inihaw na food?
Ah, yung inasal.
Inasal.
Chicken inasal.
Nandyan ba ang ten? Yung! Nice one. Kapag nawala ang kanyang bato, ano kaya pwedeng lunukin ni Darna? Para maging Darna, ang sabi nyo ay pagkain, ulam. Survey says, meron, meron, meron. Halimbawa ng masamang tao sa lipunan, ang sabi niyo ay magnanakaw, ang sabi ng survey ay. Wow! Nice one. Kapag naglayas ang teenager, anong dadalhin niya? Sabi mo, cellphone. Ang sabi ng survey ay, yes. ninety-six. Bukod sa footprint, English word na nagsisimula sa foot, sabi mo yung foot, bath. Survey says, oy, wala.
Eh.
Almost half, but not bad at all, Chef Jackie.
Okay.
Balik na po tayo. Let's welcome back Chef Tatung.
Pwede na.
Yeah. Chef. Yes, this is it, Chef. Chef Jackie, may ninety-six points. Okay? Ibig sabihin, one hundred four pa ang kailangan natin. Kayang-kaya, di ba? Mga kalahati, malamala. Yeah. At this point, makikita na ng viewers ang sagot ni Chef Jackie. Give me twenty-five seconds on the clock, please. Here we go. On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano ka kahilig sa inihaw na pagkain? Go.
Nine.
Kapag nawala ang kanyang bato, ano kaya ang pwedeng lunukin ni Darna?
Candy.
Halimbawa ng masamang tao sa lipunan.
Magnanakaw. Um, makurap.
Kapag naglayas ang teenager, ano kayang dadalhin niya?
Backpack.
Bukod sa footprint, English word na nagsisimula sa foot.
Football.
Chef, one hundred four po kailangan natin. Ito na.
Sure na yan.
On a scale of one to ten, gaano ka kahilig sa inihaw na pagkain? Sabi mo, Ang sabi ng survey sa nine ay, oh, ang top answer ay ten. Nakuha ni Chef Jackie. Kapag nawala ang kanyang bato, ano kayang pwedeng lunukin ni Darna? Sabi mo'y, candy! Ba, umabot yung candy rito.
Oo, oh, yan.
Chef, ano kaya to? Uh, menthol candy kaya to? Or fruit candy?
Kahit anong candy.
<laughs> Nasaan ba ang candy?
Yan.
Top answer!
Oo.
Top answer! Halimbawa ng masamang tao sa lipunan, ang sabi mo'y corrupt. Ang sabi ng survey ay, boom!
Oo.
Ang top answer ay magnanakaw.
Oo.
Nakuha ni Chef Jackie.
Yan.
Bukod sa footprint, English word na nagsisimula sa foot. Ang sabi niyo ay football. Ang sabi ng survey sa football ay, yes!
Oh, meron pa rin.
Ang top answer ay foot long. Footbridge, sumunod.
Oo.
thirty-nine to go. May isa pa tayong tanong.
Oo.
Kapag naglayas ang teen-ager, ano kaya ang dadalhin niya? Ang sabi niyo, backpack.
Backpack. Oo.
Hindi naman po kayo naglayas ng teen-ager kayo.
Hindi naman. Hindi naman.
Hindi naman. Pero parang yun talaga yung naiisip natin, di ba? Nandyan ba ang backpack for the win? Yeah! Top answer! That's the top answer, yes! Woo! Up, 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 up. Congratulations, Team Ping Ping. You have won a total of two hundred thousand pesos. Guys, ano pong masasabi niyo sa inyong pagkapanalo? Chef?
Sobrang excited.
We're so galing.
Yeah, di ba?
Ay, galing!
Humility matters talaga. Huwag masyadong mayabang.
Yeah.
Ah, <laughs> ang saya nun.
Hindi, one, two, three, mauna, mapanalo sila para ma-feel lang nila.
Ah... Uh,
So, eto ang tanong. Sino sa inyo magluluto para tikman nila, kumbaga, victory, uh, victory dinner?
Siya.
ako, iutos ko lang.
Ah, ah, simple.
Simple.
At guys, more power sa inyong ginagawa. I'm sure dahil sa ginagawa nyo, mas maraming uh, nagle-level up, di ba, ng mga, mga food businesses para, syempre, mas sumarap at mas marami silang customers.
Yes.
Thank you, guys.
Goal natin, no?
Pilipinas, maraming salamat. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family